Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, mayroon kaming makabuluhang update mula sa mundo ng entertainment at negosyo. Si Anne Jakrajutatip, ang kilalang Thai media mogul at transgender rights advocate, ay muling naging mga headline. Pero sa pagkakataong ito, hindi ito para sa beauty pageant o business venture. Sumisid tayo sa pinakabagong mga pag-unlad. Si Anne Jakrajutatip, ang founder at C E O ng J K N Global Group, ay bumaba sa lahat ng executive at board positions sa kumpanya. Ang desisyong ito ay dumarating sa gitna ng dumaraming hamon sa negosyo at legal na pagsusuri. Sa kabila ng kanyang pagbibitiw sa J K N Global Group, si Jakrajutatip ay magpapatuloy na magsisilbing C E O ng Miss Universe Organization, isang tungkuling hawak niya mula nang makuha ang pageant noong dalawang libo at dalawampu't dalawa sa halagang U S dollars dalawampu milyon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakita ng Miss Universe Organization ang mga makabuluhang pagbabago, kabilang ang pagsasama ng mga babaeng may asawa at diborsyado, gayon din ang mga babaeng transgender, sa kompetisyon. Ang pangako ni Jakrajutatip sa pagkakaiba-iba at pagiging kasama ay isang tanda ng kanyang panunungkulan, at nananatili siyang nakatuon sa pagbibigay ng kapangyarihan sa kababaihan sa buong mundo. Habang ang kanyang pag-alis sa J K N Global Group ay minarkahan ang pagtatapos ng isang panahon, ang kanyang impluwensya sa Miss Universe Organization ay patuloy na humuhubog sa kinabukasan ng pageant. Iyon lang ang update ngayong araw. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita at insight mula sa mundo ng entertainment at negosyo. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang nilalaman. Salamat sa panonood!